Ay, daddy, ah! Ano yan?
Lumuhod ka naman!
Nasira yung ilaw! Uy, umilaw ka! Luluhod ba ako?
Lumuhod ka naman. Totoo ba yan? Kaya sabi ko, ba't may ganyan?
Luluhod ba ako? Gusto mo lumuhod ako para romantic?
Luhod ka!
Go!
Oo, dapat!
Ano ba yan? Nakakaba pala to!
Saan susuot yan?
Ano sabihin mo?
Papatayin ko. <laughs> Sasabihin ko ba yun?
Ano sabihin mo? Susuot mo na sa akin.
Ako ba magsusuot nito?
Wow ah!
Hindi, ano. <laughs>
Wala.
Ang hirap eh! Kaya nga pinasulat ko na lang eh!
Kaya mo yan, go!
Para hindi na ako magsalita eh!
Go, kaya mo yan.
Kaya pala sabi ko parang naglalag yung edit. <laughs> Sabi ko ulit.
Ano, be? <laughs>
Hindi mo naman ako pinag-ayos ng konti eh. Ay.
Be, mahal to. <laughs>
<laughs> Kaya naiyak.
Pre, naiyak ka? Hindi niya.
Hindi, mahirap eh. Alam mo yun, ang bilis ng tibok ng puso ko.
Suot mo na kay Mike.
Ang hirap.
<laughs> Mike, oh, ganda ng ring ng daddy, oh.
Ikaw na totoo na. Be, ano?
Suot mo na.
Gusto ko marinig yung yes mo eh.
<laughs> Tanong mo na kasi. Baka bago paisip ko.
<laughs> Gagi, nakakaba.
Kabado.
Nakakaba pala to.
Kabado bente.
Hindi, kasi ano to. Kumbaga, eh di ba?
Kaya pala ko yung pinapawisan kanina.
<laughs> Ganyan talaga. Hindi, ano to. Wala akong sasabihin, ano to. Deserve mo talaga to. Pag ginaba ko pa yung message ko, baka <laughs> alam mo yung maiyak na ako. Kaya yun, deserve mo to, ano. I love you. Will you marry me? <laughs> Ba't ba ako naiyak ako?
Right.
Yes.